Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay huwag maging mapagbigay, at maging maingat o maging malihim sa iyong kaalaman sa pakikipag-usap dahil para hindi ka mabalewala sa hinaharap, at lagi ka nilang hahanapin, dahil sa iyong nalalaman na pamamaraan, at ngayong araw kung may plano ka makipagnegosyo sa kapatid, ay ikaw na lang ang magsarili o ibang tao ang iyong makuha dahil doon mo mas lalo may lalabas ang tunay na potential ng iyong kahusayan sa pagnenegosyo, ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay maganda magpalabas ngayong araw, kung may extra kang pera para sa investment, dahil doon kahit maliit ang interes, ay tama lang nakikita at makakadami at hindi basta malulugi ang iyong pera. Sa trabaho, maganda ang buong araw, walang senyales na problema, maging masinop ka lang sa mga ginagawa, at ang iiwasan mo ang kasama sa trabaho ay iba makatitig, hindi mo alam anong tukso ng pagkakamali ang pwedeng maibibigay sa iyo kung ikaw ay makikasama sa kanya ngayong araw. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 10, number 25 at number 29. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw ay may mahina kang karisma sa pakikipag-usap, madali kang mairita sa mga kausap, lalo na kung puro palabok lang ang sinasabi, at kung may plano ka namang magtrabaho sa ibang bansa. Kung pangmatagalan ang mapapasok ay okay, makakaipon ka ng maayos, at ngayong araw, ay bawal ka muna gumawa ng pirmahan, dahil walang swerte, masyado mahina ang pag-asenso kung ngayong araw, sa ibang araw mo gawin at sa tanghali na malakas ang iyong swerte, sa ganoong oras. Sa tahanan ngayong araw sa miyembro ng pamilya, ay bigyan mo ng advice ang lalaki kung may deal siya, na usapan ay maging maingat na mabuti, at humingi sa iyo ng tulong, pag may importanteng gagawin, para mailihis mo siya sa kalungkutan, at tagumpay ang magagawa. Sa may negosyo ngayong araw ang pahiwatig, ay maging maunawain sa mga usapang pera, kahit pa kasosyo ng kabuhayan, dapat masayang ang aura pagkausap, nang may lumabas ng bagong idea at magkaunawaan sa plano sa negosyo para lalong umulad.
Sa pagmamahalan ay maayos ang buong araw, at kung may oras ka ay bigyan mag-date kayo, nang lalong sumigla ang bawat isipan, at kalusugan, nang laging may pag-unlad ng grasya ng swerte sa pamilya. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number 34 at number 16 at number 25. Gemini, ngayong araw dapat kang maging wise at laging maingat sa iyong nalalaman na katalinuhan, ay huwag magbigay ng ibang kaalaman hanggat hindi ka nakakasigurado sa iyong deal ang pahiwatig, dahil baka pagsisihan mo kung mabait kang masyado. Ingatan ang katalinuhan na magbibigay sa iyo ng pag-asa sa pagyamam sa hinaharap, at ngayong araw, ay may kalakasan ang aura mo na madaling mainis, na pwedeng mapunta kagad sa pagkagalit, kaya lumayo ka na kagad pag ganoon ang pakiramdam sa mga nakakausap para makaiwas ka magsalita ng hindi dapat. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may gustong mag-apply sa pag-a-abroad, suportahan mo ng pakikipag-usap nang makakuha lalo sila ng swerte. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay laging magtiwala sa minamahal, ang madadala ng gabay ay good energy, ng pag-unlad sa paggawa ng plano sa buhay ng pag-asenso. Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos na araw, walang problema sa mga gawain. Ang pwedeng magbigay sa iyo ng problema ay kasama sa trabaho, na mag-uumpisa sa tuksuhan ng pagmamahalan, kaya dapat kang umiwas sa ganoong mga usapan. Ngayong araw, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 22, number 25 at number 18. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw ay may pwedeng matupad na sa iyong ibang ginagawa na matagal mo nang pinagtitiyagaan, na may matutupad na pwede nang mangyari, kaya laging maghintay sa bigay ng kapalaran, hanggat nasa tama ang nagagawa, ay aayon sa iyo ang pagkakataon para sa tagumpay, at ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya sa mga pirmahan, kaya dapat mong iwasan ng wala kang kalungkutan na makukuha sa magagawa.
Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig maging mas maingat, at huwag kang makialam sa gagawing desisyon ng mga kasama sa trabaho. Mag-focus ka sa iyong sariling ginagawa, at doon ka makakagawa ng masayang araw sa trabaho para sa pag-unlad. At sa pera ay maayos na araw kahit magpalabas ka ng pera sa magulang at mga kapatid, ay pwedeng gawin kung lalapit na emergency. Sa pagmamahalan ay maayos na araw, walang senyales na tampuhan, pag-unlad ng buhay, basta laging may tiwala sa bawat plano sa mga gagawin, ay hindi mawawala ang gabay ng pag-unlad sa pamumuhay ang pinapahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 10, number 17 at number 28. Leo, ngayong araw ang pahiwatig kung may dapat na puntahan, ay magiging maayos ang paglalakbay, at may mga bagong makikilala na pwedeng magbigay ng ibang pagkakataon para makagawa ng other income, na makakatulong sa iyong pamumuhay. At ngayong araw, ay may karisma ka ng mahuhusay na pagsasalita, kaya pwede ka rin talaga makipag-deal, at mas naaayon din sa mga kamag-anak, makipag-usap kung mayroong deal ang pinapahiwatig. Sa tahanan ngayong araw sa miyembro ng pamilya, ay may kahinaan ang kanilang aura ng swerte, kaya sabihan na pwedeng makipag-deal pero walang ilalabas na pera at pagpirma ngayong araw, nang sa susunod, ay mas magagawa nila ng mas naaayon na deal, at sa iyong pera ay pagsisinop, nang walang kang maging problema, sa kagipitan na dumating na tungkol sa pera ang pahiwatig. Sa trabaho ay walang senyales na problema sa gawain, maayos at pwedeng ikaw ay mapansin ng isa sa superior. Umiwas ka sa pakikipag-discussion dahil kahit mahusay ka ay wala ka namang mapapala ng maayos, mag-focus ka sa ginagawa, at doon manggagaling ang aura ng ikakahanga sa iyong magagawa sa trabaho. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na tampuhan, maging maunawain ka at malambing sa minamahal, nang lalong gumanda ang mga positive energy sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 15, number 20 at number 18.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maganda. Ang aura ng kapalaran, na may pwedeng dumating na balita, na magpapasigla sa inyong mga nagawang plano ay may tutulong sa iyo, o may bigla ang matutupad ang pinapahiwatig, at ngayong araw dahil maayos ang aura ay pwede kang gumawa ng deal, at ang kalakasan pa ng aura ay hindi ka basta naniniwala sa mga salita ng ibang tao, at pag-iingat lang sa mga salita na tungkol sa pag-ibig, dahil mapagsamantala sila ang mga makakausap sa ganoon mga usapan, kaya yun lang ang iyong iiwasan ang pinapahiwatig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay dapat na maging maingat sila ng husto sa paggawa ng desisyon, na iyong sabihan ng mas maaga, para makaiwas sila sa mabilis na gagawin, at sa iyong pera ay mas mainam na maging maingat, dahil may dalang swerte ang hawak na pera ngayong araw, kaya wala kang dapat na mabigyan ng ibang tao. Minamahal mo lang ang pwede na bigyan ng pera. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay huwag kang magtiwala kagad sa kasama sa trabaho dahil baka mapasok ka ng kahit maliit na suliranin, dahil baka maungusan ka pa nila, kaya ang iyong trabaho ang mas bigyan mo ng oras, na matapos ng maaga ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan ay maging malambing ka sa pamilya sa buong araw, na magbibigay ng kasiyahan sa tahanan at sa minamahal. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 25, number 40 at number 17. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa mga gagawin lalo na sa trabaho, at ganoon din sa pagsasalita ng walang maging kagalit na tao. Dahil matahimik na araw ang gusto, sa trabaho ay may
Isang salita pag sinabi ay gagawin, kung pera naman ang usapan ay ayaw ng mga kalokohan para walang bumalik ng karma ng kamalasan, maaruga sa pamilya, kaya laging pakikinggan ang mga sinasabi ng kapamilya ng walang maging suliranin, at laging nag-iingat sa isasalita. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 24, number 27 at number 11.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa pera, ayaw ng utangan dahil ayaw ng may makaaway na tao, at may pagkastriktong ugali, ang gusto ay
Maayos ang lahat sa mga dapat na gagawin, maingat sa pagsasalita at masinop sa mga ginagawa para makakuha ng pag-asenso, may salita na paninindigan pag nasa tama ang katwiran, maaruga sa tahanan lalo sa pagkain ng pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalaba ng pera, at pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 25, number 13 at number 32.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at laging may mapanuring isipan ang matalinong pag-iisip, kaya ayaw ng mga usapang mahaba, lalo na sa usapang chismisan, at kay abangan. Ay iiwasan ang kausap, pero may mahabang pasensya.
Kung nasa trabaho para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, hindi basta nagtitiwala sa mga bagong makakausap, may maselang ugali at may katapangan pa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 26, number 16 at number 25.
Capricorn. Ang pahiwatig ng gabay kung may kakausapin ka ngayong araw, ay okay ang iyong aura basta hanggang
Makabuo muna ng plano kung sa pagnenegosyo, sa ibang tao doon ka mahusay, at aayon ang iyong aura ng kasiyahan, pero sa pagpirma at paglalabas ng pera, ang pag-uusapan ay may kahinaan pa ang swerte, kaya umiwas ka sa ganoong usapang ngayong araw, at ngayong araw ay masaya na makasama ang minamahal, kung may extra kayong oras para sa pamamasyal, at magmasid-masid sa mga bagay, na pwede makakuha ng idea kung may hilig kayo sa pagnenegosyo, ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ang pahiwatig ngayong araw, may dadalaw na hangin na nagbibigay ng karamdaman, kaya laging mag-obserba, nang maagapan mo kung may hihina ang kalusugan. Sa trabaho ngayong araw ay walang senyales na problema, dapat lang ay lagi kang may ugali na maunawain sa mga kasama sa trabaho, ang gawin para maging masaya at maayos na makakatapos ka sa mga gawain, at pwede ka makakita makaramdam ng kasama sa trabaho, na iyong makakasangga ng maayos sa mga gawain. Sa pagmamahalan ngayong araw ay normal na masaya, walang senyales na problema, maging malambing ka sa miyembro ng pamilya, at sa minamahal ng laging dumadami ang good energy, ng swerte sa inyong pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 22, number 30 at number 14. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may
Maganda kang enerhiya kaya dapat mong gawin ang gusto mong mangyari dahil doon ka magiging masaya. Kung ayaw mo naman ay okay din para sa iyo. Sa mga kapamilya mo ibigay ang good energy, para kung may gagawin din sila, ay magiging maayos dahil sa magagawa mong pagpapayo ang pahiwatig. Ang isa mo lang pwedeng magpahina ng iyong aura, ang iyong kabaitan. Dapat kang umiwas sa mga gustong humingi ng tulong, dahil gusto lang masamantala ang iyong kabaitan, ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera ay bawal ka maglabas ng pera sa ibang tao, at kahit pa sa iyong kamag-anak nang makaiwas sa pwedeng maging kagalit na tao, ayon sa iyong gabay sa pera. Sa iyong trabaho ay may senyales na problema, kaya maging maingat ka sa pagsasalita at pagbibigay ng kaalaman sa mga kasama sa trabaho, dahil pwedeng doon magsimula ang iyong suliranin, kaya unahin mo ang trabaho para hindi ka mabigyan ng suliranin. Sa pagmamahalan ay masaya ang pahiwatig ang pagiging laging malambing sa minamahal ay laging nagdadala ng gabay, ng laging magkakasundo, para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number 13, number 34 at number 18.
Pisces, ngayong araw dapat ay may isipan kang wise na laging alerto sa usapan na magbibigay sa iyo ng swerte at makapag-ingat din sa mga mapagsamantalang makakausap ang pinapahiwatig, at kung may gagawin na pagbibiyahe pagmasaya ang iyong pakiramdam ay tumuloy ka, nang makagawa ka ng bagong pagkakataon para magkasundo kayo ng makakausap. Bawal muna pumirma ngayong araw, mahina ang pag-asenso ang pinapahiwatig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay huwag muna tumanggap ng bibisita, nang walang makapasok na magdadala ng negatibong enerhiya, para sa ikakahina ng kalusugan. Sa trabaho ay maayos na araw sa mga gawain, at pag-unlad ang pwedeng makuha ng iyong kasipagan. Basta huwag kang sasama sa mag-aaya sa iyo kung saan mapunta para wala kang maging problema sa bahay. Sa kalusugan ngayong araw ang bawal muna na makakain ay bagoong at delatang pagkain, noodles, at mga masesebong sabaw, tulad ng gato at papaitan magpapahina sa ugat ng kidney, ayon sa Gabay Kalusugan ngayong araw. At sa iyong pera ay masaya ang gabay ng pag-unlad, sa pagkakaperahan kung matutulungan mo ang lalapit na mga magulang at mga kapatid ng biglaan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number 20, number 42 at number 17.